Mo hindi siya babayaran? Mukhang kati! Kapal ng mukha! Pahiya mo pa ako sa mga kaibigan ko.
Nay, ano pong ginagawa niyo dyan?
Tigilan mo ako! Naghahanap ako ng pambabayad ko dito! Isip ka? Si Susan kasi, kating-kate, kating-kating babayaran. Akala mo hindi siya babayaran sa utang ko. Kapal ng mukha. Gigil. Gusto mong bayaran kita, Susan, ha? Pwes, magdusa ka ngayon.
Nay, ang tagal na niyang tinola. Panis na yan. Saan mo ba dadalhin yan?
Wala kang pakialam! Sa'yo ko pakain to. Huwag mo kong sinasabayan sa init ng ulo ko. Sungalngalin ko yung mukha mo. Ka nga dyan! Umayos ka sa harap ko. Gigigil ako sa'yo. Ayos ka, Susan. Lamunin mo to ngayon. 100, ha? Hindi ka mapakali. Tabi!
Na, pakiabot nga yung ibang sampagita pa dyan.
Sige po, ano.
Oh. Yan na lang muna. Wala akong pera eh.
Pera yung kailangan ko, yung 100 na pambaon sana ni Rosalie.
Pambaon. Ano bang tingin mo dito? Hindi ba to pambaon? Ay ano, tinola. Mukhang hindi ka pa nakatikim nito. Ang dami pang laman yan. O, sinamahan ko pa ng kanin. Ha? Sobra-sobra na yung sa 100. Baka umarte ka pa. O, edi kapkapan mo ako. Tignan mo kung may makuha ka. Di iyon na.
Sige. Salamat ha.
Ano ka pa, wala talaga akong pera. Kahit hubaran mo ko dito, wala kang makukuha. Arte mo. Yan ay 100 mo. Lamunin mo lahat yan.
Anak, gusto mo ba itong pambaon?
Aba, Nay, minsan lang nga po tayo makakain ng manok eh. Ayos na ayos na po yan.
Kunin mo yung lalagyan. Makihawak mo muna na. Tama ko na to. Kutsara, meron na.
Apo.
Oo, mag-ingat ka ha.
Apo.
Sige na, hindi ka mahuli.
Nay.
Mag-ingat ka.
Isang bala ng diktador ang pumaslang sa kanya at mula sa pagdaloy ng dugo ng martir ay tumubo ang isang bagong bansa.
Naiintindihan ko lahat ng ibinabanggit mo, aking katoto.
Rosalie, ready ka na ba?
Yes po, ma'am.
Tandaan mo ha, ikaw ang pambato ng grade level natin.
Gagalnan ko po, ma'am. Para po sa mga kaklase ko po. At syempre po, para po kay nanay.
Ayun naman pala. Ay, teka, manonood ba ang mama mo?
Hindi po eh. Magtitinda po kasi siya ng bulaklak ngayon.
Kumain ka na muna. Tutal, balagtasan pa lang naman. Susunduin kita mamaya o sisenyasan na lang kita pag kayo na, ha? Okay?
Sige po.
O kayo rin, ha? Galingan niyo mamaya.
Noong ako'y bubit pa lamang, laging bilin ni inay, kumayod ng mabuti para ang tiyan ay hindi kumalam.
Bes, galingan mo ah. Sasabihan ko na lahat ng nasa section natin na malakas na palakpak kasi ikaw na yung pambato namin, di ba?
Thank you ah.
Uy, ikaw na susunod na contestant, Rosalie. Pero, okay ka lang ba?
Let's all welcome from 8th grade Sampaguita, Rosalie Maglansakay! Huwag niyo na lapitan, huwag niyo na lapitan. Huwag niyo na lapitan. Tumawag kayo ng nurse! Nurse! Bilis, bilis, nurse!
Food poisoning po ang nangyari sa pasyente.
Medyo okay naman po siya kanina. Kaso nung kinain niya po yung baon niyang tinola, ayun po, bigla na lang po siyang nagkaganito. Sabi po niya, kayo daw po nagpabaon sa kanya.
Ibinigay lang ho kasi sa akin yung tinola na yun eh. Pambayad ng utang. Hindi ko naman po alam na... <laughs> Dok, okay lang ho ba ang anak ko?
Opo, kailangan lang po siyang maswero at mapainom ng gamot. Ito po yung reseta.
Nagtitinda lang po ako ng bulaklak.
Mrs., ako na. Ako na bahala dito. Ako na, ha? Huwag ka na mag-alala. Ako na, ako na, ako na. Okay? Sige na, kalma ka lang. Okay.
Teacher, maraming salamat.
Gagaling siya.
Hindi ko naman ho kasi akalain.
Okay lang.
Walang utang kami.
Sige na. Oh, kalma na po.
Pasensya ka na, anak. Pasensya ka na. Salamat po.
Lapit na tayo. Be, bilisan mo naman.
Lani, mag-usap na tayo.
Ano na naman, Susan? Tigilan mo nga ako. Hanggang dito ba naman binibuwis mo yung araw ko?
Itatanong lang ako.
Ano ba? Ano ba, Susan?
Sawa na akong itrato mo ako na parang hindi ako tao.
Ano nagsasabi mo, ha? Naluloka na ata to eh.
Umamin ka. Sinadya mo bang bigyan kami ng panis na pagkain pambayad sa utang mo?
Ano yung sinasabi mo? Baka akala mo pwede kitang ireklamo dyan, ha, sa pinagbibibintang mo sa akin.
Nay, yun ba yung tinola? Yung sinabi ko sa'yong panis?
Ikaw, sasampalin na kita eh. Ang hilig mo makialam eh, no? Ang hilig mo makialam. Di ba ako nanay mo? Ako nanay mo? Bakit ko?
Lani! Wala akong pake kung parang hayop ang trato mo sa akin! Pero dahil sa kagagawan mo, yung anak ko muntik na mamatay! Utang mo yung sinisingil ko! Ang galing-galing mo mangutang! Pero pag singilan na, ikaw pa galit!
Hoy, Susan. Ikaw ang nagpautang, pero hindi ikaw ang magdidesisyon kung kailan ako magbabayad.
Ipagamot mo yung anak ko!
Tanga ka ba? 100 nga wala akong pambayad sa'yo, papagamot ko pa yung anak mo. Sira ulo ka rin talaga eh, no? Alam mo, dapat yata talaga, kayong dalawang mag-ina kumain ng panis sa tinola para pareho kayo natuluyan na, eh di sana wala tayong problema ngayon, di ba?
Napakasama ng ugali mo!
Buwisit ka! Rito! Akala mo! Akala mo wala ka! Ulo ka! Mas makapal ang mukha mo! Karma may mukha mo! 100 lang, leche ka, nagkakaganyan ka! Akala mo ka hindi babayaran?
Tama na.
Ano na naman yan, Nay?
Lason sa daga. Hiningi ko sa kapitbahay, sabi ko may papatayin akong peste.
Huwag niyo sabihin yung pesteng tinutukoy niyo.
Eh di si Susan! Sino pa ba? Siya lang naman ang peste sa buhay ko eh.
Krimen na ho yun, Nay, gagawin niyo. Makukulong po kayo.
Eh ano? Ilalaglag mo na naman ako? Ha? Ilalaglag mo ako? Alam mo kung ano yung krimen? Yung ginawa niya sa akin kanina, yung pamamahiya niya sa akin sa harap ng maraming tao, lalong-lalo na sa harap ng mga kaibigan ko.
Nay, kung binayaran niyo yung utang niyong 100 sa kanya, responsibilidad niyo yun, di ba? Hindi sana kayo magkakaaway.
Alam mo ikaw, ha? Ikaw? Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan. Tignan mo? Ha? Kapag nagtatrabaho ka na at kaya mo nang palamunin yung sarili mo, doon ka lang may karapatang magsalita. Naintindihan mo? Ha? Sige, magdabog ka! Saan pupunta, hoy?
Wala na po akong gana kumain.
Sige, huwag ka kumain! Magpakagutom ka!
Sigurado ka ba na okay ka na na?
Medyo po, Nay. Pero hindi ko lang po talaga akalain na magagawa po yun ni Aling Lani.
Masakit din sa akin na nagkaganon si Lani dahil sa pagkakalulong niya sa sugal. Pero hindi yun yung rason para panis na pagkain yung pambayad niya sa utang niya. Masakit na naman ba?
Konti po.
Saka lang muna, ha? May pupuntahan lang ako.
Saan ka pupunta, Nay?
Wala kang pakialam.
Anong walang pakialam, makikipag-away ka na naman?
Eh, ano ngayon? Kung makikipag-away ako, Ako tigilan mo, ha?
Tanda-tanda mo na!
Eh, ako sinasabi sa'yo, huwag mo ako pinakikialaman, di ba? Matamaan ka na talaga sa akin, tigilan mo ko, ha?
Tanda-tanda mo. Nay, paano ka?
Tulong! Tulungan niyo kami! Nasaan yung nanay ko?
Hawakan mo. Lani! Lani! Balik tayo sa center! Halika na! Halika na! Halika na! Halika na! Halika na!
Buti na lang at naisuka niya agad lahat ng kinain. Excuse me po.
Susan, patawarin mo ako ah. Susan, salamat ah. Kung hindi mo tinulungan yung anak ko sa kabila ng lahat ng ginawa ko sa'yo, baka namatay na ako.
May dahilan kung bakit hindi ka natuluyan, Lani. Siguro may natutunan ka ng leksyon. Bago ka na. Maging mabuti kang tao. Para naman may tularan tong si Dayan. Dahil kung anong gagawin mo, yun ang tutularan niya. Pasensya ka na, anak, ha?